Sa Japan, hindi lang basta lamok ang lumilipad sa paligid natin tuwing tag-init. Sa kabila ng kanilang maliit na katawan, ang mga lamok dito ay matalino, mabilis, at mahilig sa tahimik na paglipad. Pero paano kaya kung sabihin ko sa inyo na may isang lamok dito na may dala pang maliit na kamera sa likod? Oo, parang galing sa pelikula pero ito ang kwento natin ngayon. Samahan niyo akong silipin ang mundo ng mga lamok dito sa Japan. Mga nilalang na madalas nating binabalewala pero may sariling kwento rin. Tingnan natin ang lamok na ito, lumilipad ng may daladalang tiny camera na parang secret agent na nagmo-monitor sa parke. Hindi lang siya basta lamok, siya ay isang high-tech na tagamasid. Ang mga lamok sa Japan ay pinakaaktibo mula Hunyo hanggang Setyembre, lalo na sa mainit at mahalumigmig na mga araw ng tag-init. Sila'y tahimik lumipad, kaya madalas hindi mo maramdaman ang kagat nila hanggang huli na. Hindi tulad ng ibang bansa, dito medyo maliit lang sila, pero mabilis at matalino. May mga ulat pa nga ng mga sakit tulad ng Japanese encephalitis, kaya dapat maging maingat. Pero teka, habang umiikot ang lamok na ito sa parke, parang may iniisip din siya. Saan kaya ako lalapag? Baka gusto niyang magpahinga o baka naghahanap siya ng pagkain. Lamok kasi, nangangailangan ng dugo para sa kanilang mga itlog, kaya madalas sila sumusunod sa init ng katawan ng tao o hayop. Dito sa Japan, kahit na maliit lang ang population nila kumpara sa ibang tropical na bansa, matindi pa rin ang kanilang paghahanap, lalo na sa gabi o sa mga aninong lugar. Kaya kung napapansin nyo, madalas silang lumalabas sa gabi, sa mga parkeng may maraming halaman at mga lugar na may stagnant water. Mga perfect na lugar para sa kanilang mga supling. Parang maliit na explorer, sinusubukan ng lamok na ito hanapin ang tamang lugar para kumain at magpahinga. Ayan, nag-pause siya sandali sa isang dahon. At dito niya nakita ang isang masayang mag-asawa na Filipino na nagpipicture sa parke.
Sa dami ng problema at abala sa buhay dito sa Japan, may mga sandali pa rin ng saya at pagtutulungan. Parang paalala rin ito na kahit ang maliit na lamok ay may sariling kwento, pati mga tao dito may kanya-kanyang laban at ligaya. Kaya sa bawat kagat ng lamok, tandaan natin, kahit sa gitna ng kanilang munting mundo, may laban sila para mabuhay. At tulad natin, may mga ligaya ring hinahanap sa bawat araw na lumilipas. Sa huli, tayo lahat, tao man o lamok, ay bahagi ng iisang kwento ng buhay.